Grand Carnival ha may Catbalogan City nagbukas na. Tara! Rampa at eksena tayo! Agiday! Hi! Another day, another eksena, another rampa na naman. Agiday! For today's video ay gogora at rarampa nga tayo ng Catbalogan City dahil nagbukas na nga ang carnival doon. But before tayo makapunta doon ay hinarang muna tayo ng mga pulis dahil nagkaroon ng checkpoint dito sa may bungto. Buti na lang dala ko ang aking rehistro at aking lisensya. Agiday! So ayun, after nun ay nagpagas muna tayo at kasama ko pala dito si Finn, ang aking always rampa buddy. Agiday! So ayun, malayo-layo rin ang lalakbayin namin, mga around two hours kasi may mga traffic na mga eksena for today's video. Madami kasing inaayos or kinukumpuning mga daan. Agidoy! So nandito na kami sa Hinabangan at ayun na, after how many hours na travel papuntang Catbalogan City ay nakarating din kami. Gabi na kami nakarating at ang una namin ginawa ay mag-book ng hotel. So dito pala kami sa Rosen nag-check-in. So keri naman, ito pala ang house or room tour ng aming pinagstayhan. In fairness, malinis at spacious siya kaysa sa ibang mga room. Ayan, dalawa pala kami dito ni Finn. Pero kung may baby boy, pwede na rin. Agiday! So ayan, malinis pala ang C R nila. At after nun ng room tour ay nagutom na kami. Hindi kasi ako nag-lunch, kaya pumunta kami dito sa tapat lamang ng Rosent, ang McDonald's. So nag-order na kami dyan kasi gutom na gutom na kami. Agidoy! So doon pala kami sa taas pumwesto kasi nga puno na sa baba. Agidoy! So after how many minutes, mga fifteen to twenty minutes, dumating na ang order namin. So ayan, in fairness, masarap, lalong-lalo na ang kanilang siomai. So napakain talaga ako ng marami at na ma-extra rice pa. So binilisan lamang namin ang aming kain kasi hinahabol namin ang opening at ang fireworks display. Maulan pala sa mga panahong ito kaya pagkadating na pagkadating namin sa lugar, located pala ang carnival na ito sa may, hindi sa Maulong, kundi sa may Pier Uno sa Catbalogan City, ang bagong reclaim area ng Catbalogan. Doon pala sa aking nagbabagang balita ay mali ang nasabi ko, Maulong instead Pier Uno. So pagtatama na rin ito sa aking report na ginawa nung nakaraan. Agiday! Pagkarating namin, nakita ko pala ang aking kabarangay na si Panay.
Kaya meron pa tayo dito nakapanayam at nakita ko mga kalugar namin dito sa Catbalogan, hindi inaasahan, ano?
So in-interview ko sila. Agiday!
Pero interviewin natin. Hello, Pane! Ah, ano ginagawa niyo dito?
Hi!
Kumari kami kay magkukuan ko na magga-grand opening ini nga Carnival.
Oh, Carnival.
Grand Carnival.
Oo. Oh. Ano yung eksena? Ma- masakay ba kamo or manunood lang kayo?
Masakay, adi nga kuan anak, masakay.
Ay, hello baby Rocky.
Hilaki, masakay.
Hi. Hi. Interview pa tayo ng mga baby boy. Maya-maya, may nakikita tayo nila. Ay, baby! Ito si baby boy. Ayan. Hello, baby boy. Ah, anong pangalan natin?
G C.
J C, taga diin? Taga saan?
Taga Mams. Taga Mams, Barangay four.
Barangay four. Ilang taon ka na?
fourteen.
Ah, nakasulod ka na ba?
Aray pa!
Gusto mo bang pumasok?
Pwede!
Ah, pasukan mo ako. <laughs> So ayan, nakabili na nga tayo ng ticket, thirty pesos per head, at ang gagawin natin ay papasok na tayo sa Grand Carnival kung saan makikita natin ang iba't ibang rides dito. So,
At ayun na nga, nakapasok na tayo sa carnival na ito at actually it's my first time na pumasok sa ganitong lugar or carnival. Kaya nung malaman ko na mag-o-open na ito dito sa Catbalogan ay talagang dagli akong gumora at rumampa. Agidoy! So kung pupunta kayo dito, maraming iba't ibang mga laro ang inyong mapagpipilian at pwede nyong i-try. Siyempre, hindi mawawala ang mga, mga common na laro or games na makikita ninyo sa isang peryahan or carnival. Hindi mawawala ang bingo para sa mga sugarol dyan.
Agidoy!
Agidoy! At syempre, pinipilahan pa din ang color game na ito. Syempre, madali lamang ang game na ito kaya madami ang pumipila. At kung gusto mo naman ng mga extreme ride, ay pwede mo ring itry. Agidoy! Hindi muna ako nag-try sumakay sa mga rides kasi may work pa ako pagkatapos namin dito. Baka ano pang mangyari sa akin at hindi ako makapasok. Agidoy! So ayun, para sa gusto mag-rides ay may bayad sa thirty to fifty pesos per ride.
Dito na tayo sa loob ng Grand Carnival kung saan nalibot na natin ang mga buong lugar at meron tayong kakapanayamin na isang baby boy dito. Ayan, si Kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Oliver Lara. Oli Taga Tinagan Zumarraga Samar.
Oliver. Taga saan ka?
Oh, Zumarraga, Zumarraga.
Zumarraga. Hala karayo, Zumarraga pa. May da ka naman nasakyan yung mga rides?
Opo. At, at ito man ka, usa pala po.
Pera na. Usa pala.
Usa pala. Oh.
Ah, ano pat imo karuyag sakyan?
Ah.
Maliban ha akon.
<laughs>
Ah, gano'n! <laughs>
Sa mga kids at kids at heart dyan, sa ano pang hinihintay nyo? Gumora at umeksena na kayo dito sa Catbalogan City's Grand Carnival. Located lamang ito sa may Pier uno, Catbalogan City. Muli, ito po si Ka Fherry. Hanggang sa muling eksena at rampa. Agidoy! Pakakak!